Milk time. Kailangan ko uminom ng milk kasi para maganda ang tulog ko. Mga kasama ko humilik na. Bread. Nagutom ako kaka-engage. Bakbak ako engage, tapos yung iba wala engage back. Bahala sila sa buhay niya, basta. Bibigyan ko lang sila ng 1 week. Pag wala sila engage back, bibitawan ko sila. Kasi sayang yung effort ko sa kanila na kung pwede ko naman ibigay sa iba. Ganun. Ginutom ako. Wala pa akong plano matulog. Kasi hindi pa ako inaantok. Hirap talaga ako matulog sa gabi. Hindi naman po pwedeng lagi akong uminom ng alak. Namumulubi ako.